Yan. Pre, huwag kang magkamay. Mamaya na, mainit. No na. Kutsara mo na. Pagkain mo na. Kutsara. Mamaya na yan. Ayan pa nga. Oh. Baka malaglag eh.
Yummy? Brylee, yummy?
Opo. Dito lang muna. Mainit pa yan. Diyan muna. Oh. Oh, sige.
Mahulog ikaw.
Kain na muna. Oh. Huwag puro manok. Kanin, kanin, saka gulay, oh. Oh. Huwag puro manok, ha. Kutsara. Kapag yung tinidor, eh. Oh, magtinidor ka. Ganyan, oh. Ganyan, oh. Oh.
Tinan mo pa yung apo mo. <laughs> Nasa lamesa pa.
Oh. Ay, papa daw.
Papa daw. Wow, ang galang na bata. Grabe yung pagkakabless ah.
Oh.
Ano na isasalin ko? Wait lang, Jet.
Tinidor ka na, ganun, oh.
Grabe.
Kanin muna, ganyan, oh.
Na-stuck kami sa expressway. Putang ina, imbis na dyan Bicutan baba eh.
Ayos, nakatinidor.
Doon na lang ako bumaba sa SM.
Oh, dalaan mo na, ayusin mo.
Tubig, tubig.
Tama na, kain na.
Tubig daw, ma. Papa, hinaabutan ka na niya, pa. Pa. Ang bait na. No, yan. Ito, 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 ito. Yan, dali na. Kain na.
Oh, subo na! Ay, sir.
Tinidor ko pinagbigay-bigay mo pa.
Ay. O, yan na, kutsara ka na nga lang. Huwag ka na tinidor. No!
Ay, ito. Wow, ang sarap. Akin na lang to. Akin na lang.
O, tanggalin na yan. Saka na.
Akin na lang.
O, sige na. O, sige, ayaw mo na? O, sige, ayan na, ayan na.
Oh, ito na, Brylo.
Kain na. Hindi na to. Wala na, wala na, no na. Ito na. Oh. Oh, sige na. Ito na. Oh. Oh. Sige na.
Sabi niya, ba't kanina may hiwa-hiwa, ngayon wala na.
Kumain ka na. Oh, kumain na. Hindi ganyan. Pag ganyan yun, pag ganyan, oh. Pag ganyan yun, pag ganyan, oh. Pag ganyan, oh. Pag ganyan.
Ba't hindi ka nagtinda, Lia?
Oh. Oh, ganyan.
Yummy?
Yummy? Sagot. Sagot.
Oh, opo.
Opo.
Bait ah. Hindi mo alam kung opo o bobo yung sinasabi.
Opo po.
Ito naman si Kwing Kwing, eh. Pagod na.
Oh, kain na gulay.
Pag mga bata.